Isa pang bagay, na nais kong i-report sa inyo ay tungkol nga sa yung problema natin sa drugs. ma report ng PNP na we have successfully confiscated and estimated 10.4 billion pesos worth of illegal drugs in 2023. Masasabi natin na 27,968 na barangay ay na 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 drug cleared. Magandang mga progreso ito sa grassroots level dahil ang mga barangay Guy, eh, pag nasabi natin ay eh, clear dyan, madali nang i-monitor at uh, maayos na ang patakbo doon. Siyempre, lagi rin natin tinitignan yung rehab, yung prevention na hindi na pumasok yung mga kababayan natin sa, sa masasamang ugali kung sa so Drugs. At kung sino man ang nasubo na, ay bibigyan natin ng tulong sa, uh, sa pamamagitan ng mga rehabilitation center. Nakatulong tayo at the local level at uh, nakipag-ortugnayan tayo sa 50 provinces, 1,160 municipalities, and 30 cities. Na nagi-implement ngayon ng Anti-Drug Abuse Council. Nakapaggawa tayo ng 74 inpatient treatment and rehabilitation facilities to provide a path to recovery for those who want to break free from their addiction.